Pulis dito guys, dito na kumakain.
Sa lalaki.
Ano to? Mga ano na naman to? Babayaran?
Hindi, bayad na lahat. Sa 10,000, 10,000. Libo lahat.
Kunin mo na naman ako, ha?
Kaya dito hindi na minsan.
Ah, minsan?
Oo.
Ito na lang. Una, dyan na lang.
Pumunta ka dito gabi para
Kakanta muna ako, kaya lang hindi mag-connect yung Bluetooth. Kanina pa ako kantang-kanta, ano ba itong speaker na sira ata ito?
Acapella na lang.
Picturean nyo na ako, picturean nyo na ako.
<laughs>
My mother.
Okay guys na.
Para happy. Sayaw muna tayo kasi ang tatamlay nyo para kayo may mga sakit. Oh, dance muna, dance, dance. Oh, go. Parang hina naman itong speaker.
Ano, picturean mo nga.
Yeah.
So, na.
Hello, sound check. Oh, sayaw-sayaw para maging ano, tatamlay nyo. Oh, may sige na, lahat ng sige dito. Pila na kayo, 120 yan unli rice. Dapat gumagalaw-galaw kayo, ano ba yun? Dapat sumasayaw ganito, oh.
Ganda pala boses niya.
Oh, may nagpunisan na din. Oy, Jake, dalian mo dyan, oh. Dami na. Ay, nako. Busy sa katitik. Ako, picture, picture, busy kami. Ilang chicken? 120. Ilan yan?
O, apat yung stock mo. Dalawang chicken, dalawang overload. Ito. Isa lang. Isang chicken, isang overload. 320. Yung mga nagpipicture po, tabi lang tayo para makadaan po yung mga dumadaan. 320. Dalawang overload. Dalawang chicken, 240 plus 100, 440.
Overload na lang, apat.
Madam. Apat na overload, 400.
Ako magbabayad. Wala akong bayad.
Bizares, idol. Apat na overload. Kuya, abante na, apat na overload. May chicken pa ba? Isa na kay kuya. Hindi, apat na overload. Oh, yung chicken natin, waiting na tayo ng 15 to 20 minutes, ha? Ano to?
Diwata, may ice cream.
Ano? Meron pa? Ilan to?